Grabe, meron ako nabalitaang chismis after six years. Hindi raw pala si Mayor ang nagluluto ng breakfast dito sa barko for today's video.
Ito yung pag-aaralan mo ng four years college, Brad.
Oo, pog.
Paano magbiyak ng itlog? Kailangan mo ng four years course.
Oh.
Kaya yung kalbo gumising ng maaga para pumunta sa kusina. Tara, alamin natin kung sino yung tunay na salarin. Let's go!
Fresh.
Fresh na fresh yan, oh.
So ayun na nga guys, medyo puyat pa. Pagkagising ko sa umaga, wala nang ligo-ligo, diretso kagad sa kusina. Sheesh!
Ang lamig, sayang yung tubig.
Medyo curious din talaga ako guys. Ang buong pagkakaalam ko kasi si Mayor yung nagluluto ng breakfast namin. Omsim! Siya kasi yung madalas kong makita na naghihiwa ng liempo tuwing tanghali at hapon. High blood check! Although marami talaga sila sa galley department, pero mas maganda na i-check kung sino ba talaga yung nagluluto kay Bacon My Love So Sweet. Oh she! Eto nga pala yung kusina ng barko namin guys. Pasok mga suki. Sa English, Enter the Dragon. Sheesh! Grabe, naamoy ko kagad yung mababangong tinapay. Kung sa atin, pandesal, dito, croissant, sosyalen. Ayun, nakita ko na yung nagluluto guys, si Kuya Bam T V pala. Interviewin na rin natin ng konti kung ano yung mga requirements para sa trabahong ganyan.
Kaya papakita tayo ni Boss Bambam ng paano magbiyak ng ano.
Kaya mo lang. Ito yung pag-aaralan mo ng four years college, Brad.
Oh, four years college. Ano ba tinapos mo?
Tandaan mo yan. Ha?
Ano ba tinapos mo?
Ah, ano? Sa vulcanizing shop.
Oh, vulcanizing na. <laughs>
Ayan.
Oh, yo.
four years yun, brother.
Four years? Grabe.
Oo. Ito, ito pag-aaralan mo sa Pinas.
Hmm, paano magbiyak ng itlog?
Paano magbiyak ng itlog? Kailangan mo ng four years course.
Oh, four years course.
Diba, pare? Paano magluto ng limang klaseng luto ng itlog?
Oh, limang klase. Ano ba yung mga luto niyan, Boss Bam?
Meron tayong tinatawag na fried egg.
Fried egg?
Meron tayong tinatawag na scrambled egg.
Scrambled egg?
Meron din tayong tinatawag na boiled egg.
Boiled egg? Oo.
Meron din tayong tinatawag na poached egg.
Poached egg? Mukhang pang sosyalin yung poached egg, ah. Binuksan na, guys. Uy, grabe, ang init niyan, guys. Oh.
Mana, fresh.
Fresh na fresh yan, oh.
The freshness.
Eh, grabe, oh.
Take note, guys, Daily France ang tatak ng croissant natin.
Ano, may sponsor tayo, Daily France.
Of course.
Grabe naman, sponsored pa yan, guys.
Of course, you can see it through the backs.
Eh, uy, grabe, guys. Fresh na fresh yan, guys.
Dela France.
Magkano isa nito?
eighty-five pare sa plane.
eighty-five point eight five?
eighty-five, eighty-five pesos sa plane.
eighty-five pesos sa plane? Ang isa nitong ano?
Yes! Ang isang piraso niyan, guys, so bilangin mo yan.
eighty-five, eighty-five pesos. Eh, kung kumain ako ng lima, di parang five hundred na kagad yun.
Yes! Of course!
Grabe. Biro mo, eighty-five pesos ang isa daw nito sa atin.
Of course!
Pero pag...
Chocolate naman, eighty-five.
ninety-five tong chocolate.
Yes.
Yung croissant ng eighty-five.
Yes.
Itong raisin,
Ang raisin, mga ano yan, ninety-five to one hundred yan.
ninety-five to one hundred. Oh, nakita nyo guys ha. Yan ang presyo niyan sa Pinas, sabi ni Boss Bam. Pero pag pwede tayong kumain dito, kahit ilan kainin mo eh.
Pero siyempre, may reklamo pa yun.
Oh, may reklamo. <laughs> Oh, makita nyo guys. <laughs>
Hayaan na muna natin si Kuya Bam magtrabaho. Gutom na yung kalbo. See you ulit next vid. Bye-bye you!